Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kumusta mga kaibigan? Ngayong araw gusto kong ibahagi sa inyo ang aking mga insight tungkol sa napakagandang libro ni Dan Harris na 10% Happier. Alam niyo ba na si Dan Harris ay isang kilalang news anchor sa ABC News? Pero hindi lahat ng nakikita natin sa TV ay ang buong kwento. Nakaranas siya ng panic attack sa live television noong 2004. Isipin niyo yon sa harap ng milyong-milyong manonood. Ang karanasang ito ang naging turning point sa kanyang buhay at ang dahilan kung bakit niya sinulat ang librong ito. Ang 10% Happier ay hindi lang simpleng self-help book. Ito ay isang matapat at minsan nakakatawang paglalakbay ni Dan sa mundo ng meditation at mindfulness. Alam ko, kapag narinig natin ang salitang meditation, ang unang pumapasok sa isip natin ay mga taong nakaupo sa lotus position at nagcha-chant ng Om. Pero hindi ganun ang approach ni Dan. Si Dan mismo ay dating skeptiko. Bilang isang journalist, laging critical ang kanyang pag-iisip. Kaya naman kapag sinabi mong mag-meditate siya noon, malamang tatawanan ka lang niya. Pero alam nyo, dito pumapasok ang kagandahan ng kanyang kwento. Ipinakita niya na kahit ang pinaka-skeptical na tao ay pwedeng makinabang sa meditation. Ang isa sa mga pangunahing aral sa libro ay ang konsepto ng responding instead of reacting. Halimbawa, kapag may nakaka-stress na sitwasyon, karaniwan tayong agad nagre-react base sa ating emosyon. Pero sa pamamagitan ng meditation, natututo tayong huminto muna, huminga, at mag-isip bago kumilos. Bakit nga ba 10% Happier ang title? Simple lang, hindi ito nangangako ng instant happiness o complete transformation. Walang magic pill para sa kaligayahan. Ang sinasabi ni Dan ay through meditation at mindfulness, pwede tayong maging slightly better versions of ourselves. Mga 10% mas masaya, 10% mas focused, 10% mas mahinahon. Isa sa mga paborito kong bahagi ng libro ay kung paano niya inaddress ang common misconceptions about meditation. Hindi mo kailangang maging Buddhist, hindi mo kailangang iwanan ang material world, at definitely, hindi mo kailangang umupo ng ilang oras sa isang mountaintop. Pwede kang mag-meditate kahit saan, sa bus, sa opisina, o kahit habang naglalakad. Ang meditation ay parang gym para sa utak. Tulad ng pag-eehersisyo para sa katawan, kailangan din nating i-train ang ating isip. At tulad ng physical exercise, hindi mo makikita agad ang results. Pero kung consistent ka, mapapansin mo ang mga subtle changes sa kung paano ka nag-iisip at kumikilos.
Ang isa pang mahalagang punto sa libro ay ang pagtanggap na normal lang mag-overthink o ma-stress. Hindi ibig sabihin na kapag nagme-meditate ka na, automatic na wala na lahat ng problema mo. Ang meditation ay hindi tungkol sa pag-iwas sa negative thoughts, kundi sa pag-unawa at pagtanggap sa kanila. Si Dan ay nagbahagi rin ng kanyang struggle sa ego, isang bagay na marami sa atin ang nakaka-relate. Bilang news anchor, laging may pressure na magmukhang perpekto, maging successful, at patuloy na umaangat sa career. Pero through meditation, natutunan niyang i-observe ang kanyang ego nang hindi kinakapitan ito. Para sa mga nagtatrabaho sa high-stress environment, napaka-relevant ng mga lessons sa librong ito. Hindi man tayo news anchor tulad ni Dan, lahat tayo ay may mga moments ng anxiety, self-doubt, at overwhelming pressure. Ang meditation ay pwedeng maging tool para ma-handle natin ang mga ito ng mas maayos. Ang maganda sa approach ni Dan ay very practical ito. Hindi niya sinasabing kailangan mong mag-resign sa trabaho mo at mag-retreat sa bundok. Instead, tinuturo niya kung paano i-integrate ang mindfulness sa ating araw-araw na buhay. Maaaring simple lang tulad ng conscious breathing habang nasa traffic or mindful eating during lunch break. May mga exercises din siyang shinare sa libro na madaling sundan. Halimbawa, ang basic meditation na focused sa paghinga. Simpleng umupo lang, focus sa sensation ng paghinga. At kapag nag-wander ang isip, gentle lang na ibalik ang attention sa breath. Walang judgment, walang pressure. Ang 10% Happier ay reminder na ang happiness ay hindi destination kundi journey. Hindi natin kailangang maging perfectly enlightened beings. Ang small improvements, yung 10%, ay malaking bagay na. At minsan, ang mga maliliit na pagbabagong ito ang nagiging daan para sa mas malalaking transformation sa ating buhay. Para sa akin, ang pinakamalaking takeaway sa libro ay ang idea na pwede tayong maging ambitious at successful while still maintaining inner peace. Hindi kailangang mamili between career growth at mental well-being. Through mindfulness, pwede nating ma-achieve pareho. Kung interested kayo sa meditation pero hindi alam kung saan magsisimula, highly recommended ko ang librong ito. Hindi siya preachy, hindi intimidating, at very relatable ang approach. Perfect siya para sa mga skeptics, busy professionals, o kahit sino lang na gustong mag-explore ng mindfulness. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Kung na-inspire kayo sa mga insights na ito, i-share nyo sa comments ang inyong thoughts. Don't forget to like this video at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang ganitong content. Hanggang sa muli.